Kathryn Bernardo, sobrang nga nasasaktan sa pagpanaw ni Sir Ronaldo Valdez o mas kilala bilang si Lolo Sir. Tinuturing nga ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo ang kanyang sarili bilang isa sa mga greatest fan ng yumaong aktor na si Ronaldo Valdez. Bata pa lamang ay tinitingala na ni Kathryn Bernardo si Ronaldo Valdez bilang mahusay nga na aktor. Dream come true nga para kay Kathryn Bernardo na makatrabaho ang veteran actor sa kakatapos lamang na T V series noong two thousand twenty-two. Kasama niya dito ang kanyang longtime boyfriend na si Daniel Padilla. Dito nga ay gumanap si Ronaldo Valdez bilang si Lolo Sir. Kaya naman hindi na nga katakataka na isa si Kathryn Bernardo sa managluksa sa biglaang pagpanaw nga ni Ronaldo Valdez. Matatandaan na pumanaw si Ronaldo Valdez noong December seventeen matapos makita nga ng kanyang driver sa bahay na nakaupo ito at wala ng buhay at makikita pa itong duguan. Isinugod pa nga ang veteran actor sa ospital pero binawian pa din ito ng buhay. Samantala, bumuhos nga ang mensahe na pakikiramay mula sa makasamaan sa showbiz ni Ronaldo Valdez. At kabilang nga sa mga artistang nagpahayag ng labis na kalungkutan at pagluluksa ay si Kathryn Bernardo. Sa kanyang Instagram stories, nagbahagi nga si Kathryn Bernardo ng masasayang litrato at videos niya kasama nga si Ronaldo Valdez, kung saan kinunan pa nga ito mula sa kanilang series na Too Good To Be True. Sa bawat larawan, makikita dito ang labis nga na pangungulila ni Kathryn Bernardo kay Lolo Sir. Kasunod nga nito, muli nga nag-viral ang open letter ni Kathryn Bernardo kay Ronaldo Valdez noong two thousand twenty-two. Dito nga ay inihayag ni Kathryn Bernardo ang kanyang paghanga at pagmamahal kay Ronaldo Valdez na inilarawan niya bilang Lolo that she never had. Narito nga ang naging mensahe ni Kathryn Bernardo. Aniya, Tito Ron, Ali wouldn't be effective without Lolo Sir. She wouldn't have been able to do every single scene if not for your support. You show us who really are behind the veteran actor people know you as, and we just love you even more. I didn't expect to be so close to you. Thank you, thank you. I'm crying as I compose this message because I realize this is it. It's finally over. I won't get to see and hear you laugh every morning. I won't get to hug you as often. I wouldn't be able to hear Nieva coming to me saying, "Ano raw snacks mo?" Sabi ng lolo mo. I won't be hearing Didge telling me, "Wag kung ano-ano pinapakain mo kay Tito Ron. Yan ka na naman."
I won't get to go to your dressing room just to hug you whenever I feel sleepy or moody. I won't be able to help you with your phone anymore whenever you get confused. I won't get to eat all the yummy meals with you as often. I won't get to do scenes with my favorite person anymore. But, as they always say, no goodbyes. The memories we shared for a year will always be in my heart. You know that I will always be here for you, right? Kung makulit si Ali, mas makulit si Kath. I will always protect you and check on you because we always want what's best for you. Seeing you happy makes us all happy. I'm saying this on behalf of your trusted circle. I love you so much, my Lolo sir. Alipot and Kath are both lucky to have experienced this journey with you. From the bottom of my heart, thank you, Tito Ron. You are the Lolo I never had.